Ayan, nagpapakain ako ng yung kubos nilagay ko, nag-aagawan sila, oh. Yung kubos, sini hinimay-himay ko at saka nilagay doon sa gilid. Ayun, nag-aagawan yung ibon at saka yung bibi. Ayun, ano ba yung parang salampati. Salampati, yan, yan, yan. Saya-saya nila, oh. Nag-aagawan sila ng kubos. Nilagay ko doon, hinimay-himay ko. Ayan. Saya-saya nila, oh. Agawan sila. Ayan, ang dami na nila. Ano ba yan, salampati? Ewan ko na yung klase, parang hindi man salampati. Ewan ko anong ibon na yan. Ayan ang baby. Agawan sila. Oh, wala na, ubos na. Layas na sila, wala na. Silayas na sila. Ayan.
Hmm, silayasan na sila. Ubos na eh. Ubos na. Silayasan na sila. Okay, bye-bye. Silayasan na sila. Bye-bye.